Magsitayo ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay sumasamo sa iyong habag upang ang aming taimtim na ginanap ay maging pagtanggap namin sa tiyak mong pagliligtas sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Panalangin sa Banal na Awa. Tumawag kay Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay dumaloy para sa mga kaluluwa, at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mo ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Panalangin sa Ina ng Awa. Aba po, Santa Maria Reyna, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Ay aba, pinanaligan ka namin. Ikaw nga po ang tinatawag namin pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinabubutong hininga namin sa aming pagtangis, dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos siya rin pagpanaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santa Maria, Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesu Kristo, aming Panginoon. Magsiupo sumandali para sa ilang paalala. Isasagawa po natin ngayon ang special collection at ito po ay ilalaan sa konstruksyon at pagsasaayos ng bulwagang ito. Halina't magbigay at ating awitin na magbigay tayo sa Panginoon.
Wala. Ay, mayroon. Makikita po ninyo sa ating TV screen ang plano para sa konstruksyon ng kasalukuyang kinatatayuan ng Santa Fabiola, Milagrosa Oscar, Graciano Guillermo, Don Jonas Guillermo, Frank Abuya, Stephanie Miguel, Sergio Calvo, at Santa Carmencita Salamat. Para sa kapayapaan ng kaluluwa nina Cornelia, Christian Paul, Maribel, Francisca, Tetano, Kapitana Arnold, Noel,